Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Ito, wala.
Lang ng mai, lang ng mai, lang ng mai,
Lang ng mai.
Yeah, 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 yeah. What happened there? What happened? What happened? You know, you know, you know, Carmi Martin?
Lagi, lagi po siya inaano.
Ano? Bakit? Bakit? Nahulog! Nahulog! Nasira yung upuan!
Tulungan mo si Lola, Jose, oy.
Alam mo, ikaw na naman katabi ni Lola.
At alam niyo rin po ba na ang Coke Kasalo ay twenty-two pesos na lang. Kaya naman kaya.
Lang kaya naman kaya, lang kaya naman kaya, lang kaya naman kaya.
Lang kaya naman kaya. Ay! Ay! Ay!
Paolo! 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 Ano nangyari? Paolo!
Nahulog. Paolo,
Nabali yung upuan! Nabali!
Sayang, hindi nasakto dun sa pasalubong ni Boss.
Oo nga. Delayed.
May premiere night pa yan?
Ba't ba nagpapadulas ka? Ano ka naman sa Enchanted Kingdom?
Kasi
Kaya alam niya sa Enchanted Kingdom.
Nag-slide ako pero naiwan niyo pa ako dito. Akala ko may sasalo sa akin. Puta, hindi. Hindi. Kung nakaroll lang. Kung nakaroll lang yari yun.
Nakaroll ba yun?
Pero slow mo.
Alam mo, Maine, hindi ka sasagipin.
Oo eh, akala ko mahaba yan eh.
Hindi ka sasagipin.
<laughs> Pero slow mo.
Nagsinungaling pa ako. Parang nabigla akong taas. Parang nahilo ako, sir. O di... Nakita mo yun? Nakita ko. Nakita ko. Kita mo yun? Nakita ko. Nakita ko. Nakita ng taong bayan.
TikTok Saya ninety-nine mga Dabarkads, Saya all ninety-nine na for seven days mga Dabarkads, kaya mag-load na.
five thousand pa rin po ang regalo nyo galing naman ito sa
Mas mabibilib kayo.
five thousand pa rin ang regalo natin ito sa
Ibuprofen Paracetamol Alaxan F R.
Alaxan.